Hello, hi guys! Magandang hapon sa inyong lahat. Um, this is Chin Rodriguez from Maestra Ganda Channel, a faith healer, o Zamata Reader. So ngayong hapon na to, tignan natin ang sabihin sa iyo ng ating mga gabay. So this is um a weekly gabay for the month of July six hanggang July twelve for the sign of Capricorn. So Capri, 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 welcome, welcome to my channel. Ano kayang messages, advices, and spirit guides ang ating masasagap for today's video? Kanino kayang energy or kaganapan sa buhay ng mga Capricorn ang ating mga hagilap? So guys, this reading is a general reading lamang, hindi lahat makaka-resonate. Kunin lamang po makaka-relate sa inyo and comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. Because don't forget to like and subscribe my channel and hit notification bell for more videos updated. Kasi maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel, lalong-lalo na ang hindi nag-i-skip ng ads, naway pagpalain kayo ng Diyos at may kapal, siksik, liglig, nag-uumapaw na biyayang manumbalik sa inyo. So let's see what is the messages advice sa'yo ng ating Angel Spirit for the sign of Capricorn. Angel Spirit Guide, please give me information po ano kayang gusto sabihin sa'yo ng ating mga baraha. For the sign of Capricorn, let's see. So this is something a ten of wands, so something a burden, not something responsibilities or obligations, no? Marami kang uh, mga bagay o dapat gawin, no? This is the Ace of Wands for a new beginning. There's a new spark or something creative spark, no? Maaaring ikaw yung makakagawa ng paraan para uh, masolusyonan at ma talagang matapos mo na tong obligasyon o responsibilidad mo. This is something, the Nine of Cups with a wish fulfillment. So may abot kamay talaga, guys, no? Maaaring pinapakita dito na maaaring maisakatuparan mo na yung mga pangarap mo. Na maaaring talagang ito na yung um, kumbaga tulay, no? Para ma makamit mo yung mga minimithi mo. And of course, let's see. This is the Ace of Cups for a new love. May bagong pag-ibig, may bagong tao, sitwasyon, o na magpapabigay sa'yo ng bagong inspirasyon. This is a something, the Six of Pentacles, there's a given, receiving something by the universe. Na maaaring magtutuloy-tuloy na rin about sa finances, na maaaring ha, magbigay sa ito ng um, sunod-sunod na magandang kapalaran or magandang pagkakaperahan, no? So let's see what is additional messages with an angel spirit. So this is a something five of wands, so some, something competitors, competitions, no? Or sinasabi dito maaring nagbibigay ng kaguluhan, no? At sinasabi dito guys, parang ito, it, it's either a com-, uh, compet-, uh, kompetensya, no?
Or guys, parang ano naman siya, parang ito yung um, part ng rebuilding or something na reconstructing, reconstructing, no? Parang gano'n. Additional messages with the Ten of Wands. So this is just something of Four of Swords. By um intuition, there's a rest. No? Kailangan mo rin mag ng pahinga, ha? Kumbaga marami ka ng uh, paghihirap at sakripisyo, kailangan mo rin bigyan ng oras at panahon ng sarili mo. Let's see what is the Ace of Swords. There's a Seven of Pentacles with a harvest time. At the end of the time, guys, magiging maganda na ang takbo ng eksena mo dito. At sinasabi dito, may mga bagay na pinaghirapan ka na maaaring makuha mo na o matamo mo na lahat ng mga bagay or uh, mga pinagpaguran mo, no? Kumbaga, bibigyan ka ng pagkakataon na magkaroon ng spotlight, no? Or may mga bagay na maaaring ma, kumbaga, uh, magsimula na ng panibagong eksena for you, no? This is something uniqueness, creativity, signatures. Additional messages with the Nine of Cups. So this is the Seven of Swords. So what's sneakiness, mystery, secrets, no? Kumbaga may mga pangarap ka na maaaring sinisikreto mo lang, no? Marami kang sil- uh, parang silent success or something that, like that na maaaring, this is it, no? This is something a silent success na maaaring kailangan mong um, ta- itago yung uh, mga na, uh, kumbaga na-achieve mo. Kasi may mga tao sa paligid mo na hindi natutuwa, no? May mga taong naiinggit behind your back. This is a something Nine of Cups with an offer, proposal, even about sa finances and love life, guys, ha? Maaaring sinasabi dito, kailangan maging low-key, low-key ka muna for a meantime. This is something at Ten of Pentacles with long-term success and long-term investment with financial security, no? Maaaring magtutuloy-tuloy na, pati about sa love life and career mo, no? Maaaring magkakaroon ka ng pangmatagalang relasyon, finances, health issues, no? Maaaring mag gumaling ka sa iyong karamdaman. This is a Five of Wands with the Hangman, no? Kumbaga, meron talaga nagbibigay ng complication dito with the Hangman and the Five of Wands. Five of Wands is something comple- competitor, competitions, or complication with the Hangman. You know, you're feeling stuck. You're feeling hang, no? Some nakakaranas ng something delays, cancellations, or may mga pagbagal ng takbo ng eksena dahil dito sa mga mga taong naiinggit behind your back. Kasi there's a something um insecure, and of course that those are um, insecure um mind or something um eyes, no? May mga taong naiinggit, maraming mata eh. Kumbaga gano'n, parang maraming nakatingin sa'yo at yung mga mata na yon ay napapalibutan ng mga inggit, no? At ngit-ngit na kumbaga nagko-cause ng curses, no? Maaring may mga evil eye, no? Tinatawag na evil eye. Na, na, na Ten of Wands, because the Four of Swords represent the Emperor. Now, this is a something mature enough and being grounded. You know, you are a breadwinner, no? You are being um leader, no? Kumbaga, ikaw yung ano, ikaw yung um, kumbaga provider sa family mo, no? Kailangan mo rin ng pahinga, no? At the same time, let's see what is the Ace of Swords and of course that The Seven of Pentacles. So this is a something a Ten of Swords. So this is a something backstabbing, betrayal, no? Maaaring kumbaga maraming traidor, maraming mga taong sinira ka, maraming mga taong pinipilit ka pabagsakin but eventually namamayagpag o mamamayagpag ka. Na pilit na hinihila pababa, dami, da, pilit kang iaangat ng ating Panginoon. Don't you worry. The Nine of Cups and of course, um, the Nine of Cups and of course, the Seven of Swords represent um, the Knight of Wands. So this is a something slow and steady, no? Panatiliing kalmado, huwag ka masyadong agresibo. No, there's a something information na kumbaga mas maganda na yung dahan-dahan na hindi nila alam kung ano yung nangyayari behind your back. May mga bagay na parang sinisikreto mong uh, yung uh, plano mo, yung pangarap mo, no, hayaan mo muna siyang mangyari eventually bago mo siya mag-share. This is something a King of Pentacles with uh, security, you know? Maging secure ka pagdating sa love life mo, even sa finances. So there's a lot of offer coming in for you. Maraming mga taong lalapit sa'yo, no? Hindi mo alam kung, si- kung ano yung hidden agenda nila, but eventually, kailangan pangalagaan mo yung sarili mo. There's a something in Eight of Wands for fast communication and fast movement. So, bibilis ang takbo ng eksena dito. At maaari magkaroon ka ng travel, messages and email, phone calls na maaari magtuloy-tuloy na. At the same time, there's the Five of Wands and the Hangman reverse. So this is a something, a judgment. Paalala. No, kumbaga may mga paalala sa'yo dito, you, you need to pay attention kung ano nangyayari behind your back. Kasi may mga nagbibigay komplikasyon, delays or cancellations. Kasi may mga tao sa paligid mo na naiinggit behind your back. The judgment is something paalala, wake up call or cautions, warning, and of course, the same, the same, there's a Page of Wands by good news. Binibigyan ka na mensahe na kailangan mong mag-ingat at kailangan mong um, maging ano, matalino this time. So, um, let's see. What is additional messages about sa outcome? For the outcome, this is a devil card. So this is a lot of temptations, toxicities, no? Maraming devil card, devil dito. Maaring, kumbaga, maraming humahadlang na maisakatuparan mo ang mga pangarap mo. There's a something Page of Cups. At tama ang intuitions mo. Tama ang gut feeling mo. Tama yung hinala mo. This is a something the moon card at truth reveal. At ngayon, mailalantad na ang katotohanan na may taong humihila sa pababa at may taong gumagawa ng kamalasan at gumagawa ng hindi magandang bagay sa'yo, no? Oh my goodness. So let's see additional messages about sa career. Whew! This is a magician, see? Pagdating sa career mo, this is a magician and the Wheel of Fortune, no? The, uh, kumbaga sinasabi dito, there's a manifesta- manifestation or there's a uh, God power, no? With the Wheel of Fortune, with the destiny. So, ibig sabihin dito, kumbaga pagdating sa career mo, pinipilit man niyang pabagsakin, nasa sayo pa rin ang swerte at pabor, no? Kumbaga sinasabi dito na this is the power of God with a magician, na this is something manifestation. You are, uh, uh, bow, uh, kumbaga, you have a power or something na nandun ka sa eksena na maaring um, protektado ka, no?
At talaga may mga bagay na sa, sa pangyayari sa buhay mo with the career na maaaring kumbaga mapapansin mo na parang ang galing, no? Pilit man, kumbaga, hindi mo mamakuha ngayon mga ilang araw o ilang ilang um, ilang chapter or something, ilang linggo makukuha mo na yon, no? Parang ganon. Kumbaga, hindi, nagkaroon naman ng delays, nagkaroon, nagkaroon man ng, ng postpone, but eventually, makukuha mo pa siya, pa ulit siya, no? So let's see what is additional messages with an angel spirit. Yung there's just something blessed in disguise. Additional messages about sa love life. So this is something for one. So, so engagement, proposal, wedding, higher level commitment. And there, there's a five of cups. So something regret, no? Regret. Na may mga pagsisisi at panghinayang pagdating sa love life mo ngayon na maaring kumbaga nagdulot ng um, kumbaga separation at the same time. There's a something, a wedding, no? Or may mga, mer there's a, ano guys, ah, meron ako na ano dito, uh, parang balo, no? Parang yung parang ano, widow, yung parang, um, kumbaga ano siya, yung namatay yung asawa niya o namatay yung jowa niya, parang ganon. Para meron dito ko na ano na parang, or guys, guys maaaring kasal kayo, tapos biglang na shaggy yung partner mo. No? Or maaaring nawala siya, no? There's a something the chariot can be the taking action. This is the five of sword. No? Maaaring kumbaga kailangan mong kumilos, no? Nagkakaroon ng self-sabotage that because of um, itong tao na to ay nasa paligid mo lang, no? Yung, oh my God, ang laking inggit pati sa family related and of course, pag, pagdating sa ano, ah, love life mo and um, and career mo, hindi niya nasisira ang career mo eventually. Pagdating sa love life, dito kanya inano, binigyan ng sakit tong person mo, kaya siguro namatay. Additional messages about sa health. See, see there's a seven cups, no? Confusion. Ginulo nito yung ano niya eh, nararamdaman niya. And the Ace of Wands is here for something a new beginning din. No? Magkakaroon bagong simula pagdating sa health mo. So let's see what is additional messages for a Money Move Oracle deck. Let's see what is a Money Move Oracle deck. Represent what? Oh my God, dito pala sa Angels number yan. Pero let's, yan yan natin yan. No, bigyan na natin. Pero mamaya na natin open. Nah, nasalo. Ay, nahalo siya. There's a wisdom. Oh. Wisdom, um, use your best judgment. May, kumbaga, ang pinapakita with an all, all or something, all or, uh, yes nga, all, is ibig sabihin mata, no? Parang masisilayan mo. Wisdom is enlightenment. Na parang binibigyan ka ng kaliwanagan dito or paglilinaw sa lahat ng mga nangyayari or kaganapan sa buhay mo. Na insights nga, yes, this is something insight to the nature of the physical objective gives uh, your foresight. So talagang pa pangitain. So may mga bagay o pakiki parang pinapakita sa iyo dito na unti-unti mo matutuklasan about sa finances, kung ano yung nagiging problema. Oh, and there's a something social status, no? Don't be arrogant, no? Don't get arrogant. So, there's a you will be reach the heights of fame and society. So, ibig sabihin, iniiwasan dito na maging mayabang ka, no? Maging, na maging ano ka, no? Parang ma, uh, magmataas. Parang sinasabi sa'yo dito pagdating sa career.
And there's is something money matters. So, sinasabi naman dito, invest your money wisely. Matuto kang humawak ng finances, no? Expense, uh, save, cut, and cost resources, plan and ahead, make an infor, informed choice. So, maaari mag-invest ka, tignan mo yung mga bagay kung paano mo pagyayabungin about sa finances mo. So, let's see what is additional messages with um uh, Romance Angels for uh, Mystic Love Oracle Deck. Pagdating sa love life, ano yung chika sa'yo ng ating mga gabay? And because there's a something um party. So there's a something party and having fun. So kailangan mo mag-enjoy ha. There's a divine timing. So talagang believe in the right timing. So kumbaga pinapakita dito na ibibigay sa iyo ang mga bagay na yan, the perfect timing. And then of course, the, there's a silence. So see, kailangan mo maging tahimik. Pagdating sa love life, no contact ha. Maaaring wala kayong contact ng person mo or maaaring talagang uh, there's a something silent, tahimik na ng iyong love life. Maaaring single ka. So let's see what is the magical fairy messages. For magical fairy messages represent what? And there's a walking away. No, kailangan mo ng um, kumbaga kumawala sa situations, pakawalan yung mga bagay na nangyari from the past, no, lalo-lalo na yung unhealthy situation, guys. And there's a your wish is granted. So yung mga pangarap mo daw ay maisa sa katuparan, no? Talagang mailalantad at maibibigay sa yung mga bagay na what you deserve. So let's see what is the synchronicities. So let's see what is the synchronicities. And of course, there is a something rest. So, kailangan mo rin ng pahinga dito, guys. Ha? Marami ka nang nangyari. Maraming naganap dito sa buhay mo. There's a something friends, no? Mas bata to sa itong person mo. Alam nyo, guys, parang connected kayo ng ano, ng Aquarius. No? Maaring yung person mo ay Aquarius. And there's a strength card. Kailangan mo maging malakas at maging matapang this time. So, let's see what is additional messages with the Yin and Yang Oracle card. And of course, there is an assistant guide, a spirit guide. So, may gabay ka dito, ha? May gumagabay sa'yo. And of course, there is something chemistry, no? May chemistry kayo na person mo. Maaring alam mo, may gumagabay sa'yo dito, maaring dati mong asawa na namatay na or yumao, no? Or maaring, kumbaga, may mahal ka sa buhay na yumao na maaring, kumbaga, ginagabayan ka. And there's a receive, no? Marami ka matatanggap na ngayon, no? That this is a higher, uh, higher self-activation. Nag-activate about sa spirituality mo. Na ma- maaaring lumalakas ang pakiramdam mo, na lumalakas ang pangitain mo, lumalakas yung mga nakikita mo, no? Lumalakas ang pakiramdam mo dito, you have a visions, intuition, instinct, or something. There's a spiritual activation, guys, no? Nag-activate ang kakayanan mo. What is the angel's answer? Represent what?
And of course, there's a no. Marunong kang humindi, ah. Hindi puro oo, oo, oo. And if you believe, basta naniniwala ka na lahat ng mga bagay ay kumbaga pumapabor at papabor sa'yo, maaaring kumbaga mangyayari yan. There's a listen to your intuition. Basta makinig ka sa intuitions mo. Sabi ko na eh, there's a something visions, guys. No, tumatalas sa mga kaalaman at kakayanan mo dito. So let's see what is the chakra messages. And there's a grief, no? There's a something losses na maaaring may mga bagay na nawawala sa buhay mo ay it's an opportunity to learn, no? Para matuto ka sa mga bagay na hindi lahat ng bagay na kung ano man na meron ka ay pangmatagalan, no? Kaya kailangan pahalagahan mo at mahalin mo. And there's a recovery at makaka-recover ka at the end of the time. So let's see what is the Moonology. Let's see what is the Moonology represent what? Don't let past hold you back. Huwag mo na balik-balikan na nakaraan o, o huwag mo nang pilitin ibalik yung nakaraan. At sinasabi dito guys, there's a have faith in your dreams. No, magtiwala ka sa mga pangarap mo. And the answer you need is coming. Talaga lahat ng mga katanungan mo ay uh, lahat ng mga gusto mong mangyari at mga tanong mo sa sarili mo at tanong mo sa taas ay maaaring masagot na at masasagot na yung mga bagay o gusto mong mangyari. For um, Archangel Michael messages, so honor and trust your feelings. So see, kumbaga kailangan mong um, magtiwala sa nararamdaman mo. No? You have an instinct, guys, or intuition or visions na maaaring kumbaga dapat pinakikinggan mo. And there is a forgive yourself. You done nothing wrong, no? Kumbaga patawarin mo yung sarili mo, wala kang ginawang mali. No? And of course, there is a guarded and protected, no? Sabi ko na nga ba, you are being guarded with an angel spirit. At maaaring sinusuportahan ka ng ating angel spirit guides, no? May kakayanan ka talaga. So let's see what is the Romance Angels. So there's an engagement. See, maaaring sinabi ko na maaaring kasal kayo ng person mo, tapos na shaggy siya, ganon. Or something na magkakaroon ka ng higher level commitment. And express your love life, no? Ma-express your love. Ipakita mo sa sa uh, sa sarili mo na kaya mo ring magmahal, no? Kaya, kaya, kaya mo pang magmahal. There's a flirt. Kailangan mong humarot, no? So let's see what is the energy for angel spirit. And there's a something magician and the mirror, no? There's a something manifestation and reflections. Lahat ng mga bagay na gagawin mo ay um, kumbaga magre-reflect yan dahil sa actions mo, no? Dahil sa mga gawa mo. And there's a blossoming abundance. Maaaring maging masagana at maging malago na ang finances mo and love life mo. And this is something for Chakra Archangel Michael for protections, no? Ginagabayan ka ng ating Archangel Michael at pinangangalagaan at pinoproteksyonan ka sa anumang uri na or pangyayari sa buhay mo, no? Let's see what is Archangel um, Raphael.
Jesus, the, the, the divine healer. So, nandito ang ating Panginoon na pinapagaling ka sa anumang sugat at kirot ng nakaraan, no? I- healing powers na maaring, kumbaga, magkakaroon ka ng healing powers or maaring, kumbaga, maaring guma- gumaling ka sa iyong karamdaman. So, let's see what is additional messages. And this is a judgment, no, for a wake-up call or inner calling or something, a uniqueness for challenges. May mga kanya-kanya tayong pagdadaanan. Ikaw yung, kumbaga, ikaw yung gagawa ng paraan na para baguhin ang itinakda ng um, kapalaran sa'yo. And there's a denial, no? I-acknowledge mo yung fear, replace mo yan ng awareness sa hindi, hindi sa natatakot ka, no? Kumbaga nangangamba ka lang sa mga bagay na nangyayari sa alam mo na hindi mo kontrolado yung mga bagay-bagay. Eh, yung sinasabi na kailangan mo i-surrender, eh, no? Huwag mong ipilit, huwag mong, kumbaga, ha, uh, kumbaga, kumbaga pilitin yung isang bagay na mangyari, no? Hayaan mo siyang um, mag-fulfill naturally. And there is empowerment and uh, perseverance, no? With Dandelion. So, so, sinasabi dito na kailangan mo ng lakas ng loob, kailangan mo ng tapang at pagtsatsaga sa kung ano man yung mga bagay na yan. This is something spirituality, no? Boost your spiritual um, sides or um, powers or something na fighting spirit. And of course, there is a boundaries. So, kailangan mo mag-set ng boundaries dito, dito, ha? So, let's see what is additional messages with an angel spirit. And there's a study, guys, na marami kang matututunan, marami kang malalaman this time. And of course, there's a teaching, no? Marami kang, um, uh, maraming magtuturo sa'yo or may mga dapat kang ituro sa ibang tao na may mga matututunan din sa'yo. Sa mga karanasan pangyayari sa buhay mo, kumbaga marami ka rin nai-inspire. And there's a something, uh, you're not for everyone. So there's a something weirdness, no? Kumbaga hindi ka pangkalahatan. Kumbaga may mga bagay na nangyari sa buhay na parang hirap ka rin, ma'am. Kumbaga kapain yung mga tao sa paligid mo. May mga taong uh, mahirap ka din kapain, no? Kumbaga may mga taong marunong, uh, kumbaga kaya ka intindihin, pero hindi lahat ng tao. So let's see what is the Jesus loving quotes. Heal the sick that they're in and say unto them, the kingdom of God is coming to you. So see, pagagalingin ni God ng mga sugat or mga karanasan mo na nagbigay sa'yo ng sakit at kirot, at ba- bu- bago niya ipakita sa iyo yung ganda ng mga ipinlano niya ipagkaloob sa iyo. So let's see what is the angel's number. Dagdagan natin to for angel's number kasi nag-pick lang siya kanina. That's because of the misplace. So let's see. For angel's number represent what? For nineteen nineteen four cycle. Na babaguhin ang sistema dito at babaguhin ang ikot. This is a something karma or warning. Karma will be paying you a visit release that need to control because you cannot force things. Learn your lesson so that they don't repeat it in the future. Make some space for new experiences. See? Kumbaga kaya, kung ayaw mo maulit yung mga nangyari from the past, Matuto ka na. At kung ayaw mo mangyari sa iyo mga bagay na ginawa sa iyo, ginawa mo sa iba, kumbaga matuto ka nga wag maulit yung mga bagay na nangyari ng kamalian mo, no? Or may mga bagay ka na pinagsisisihan na nagawa mo, so may mga bagay dyan na maaaring uh, nag-reflect din sa'yo. Kumbaga sinasabi dito, matuto ka na sa pagkakamali mo para hindi na ulit lumagapak sa'yo yung karma. And of course, there's a something, a support, no? There's a three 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 for support. So sinasabi dito guys, seeing the angels, number three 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 is a sign that it's time to focus inward for work on your skills, discover your talent and use your imagination, unleash your inner artist. Doing so will boost your self-esteem and sense of competence. It doesn't wonders from your sense of purpose and contribute to your company. So, sinusuporta at ginagabayan ka at babaguhin ang ikot ng kapalaran para sa iyo. So, let's see what is additional messages with the messages of life. Messages of life represent what? Beyond limitation. At sinasabi dito, today, I exceed my own expectation. I open my consciousness to the infinite. There are no limitations. There is no end. Everything is unfolding to continues now. Therefore, I open my thoughts toward the further horizon. I look beyond my perception of reality, beyond all barriers created from my own develop, uh, belief and fears. I am now open for new possibilities. So see, hindi ka na natatakot at hindi ka na nangangamba sa posibilidad. No, hindi mo na binibigyan ng limitasyon yung sarili mo at hindi mo na binibigyan ng um, takot yung sarili mo sa mga bagay na yun. Kumbaga, kumbaga nagiging palaban ka ng baguhin ang pangyayari or baguhin ang mangyayari sa isang hinaharap. Kumbaga, ba, kumbaga hindi ka na natatakot sa mga posibilidad na mangyari o maganap. So, kumbaga sinusurrender mo na lahat ng mga bagay na bigat ng uh, kalooban, bigat ng mga pangyayari sa buhay mo na kumbaga uh, inaano mo na bahala na ating Panginoon, no? At alam mo na sinusuportahan ka ng ating Angel Spirit. Kasi sabi dito, there's a support and cycle at babaguhin ang sistemang ginagalawan, no? So guys, this is a something, a weekly gabay for the month of July six hanggang July twelve for the sign of Capricorn. So Capri, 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 maraming salamat for this wonderful reading. So once again, this reading is a general reading lamang, hindi lahat makaka-resonate. Kunin lamang po ang makaka-relate sa inyo and comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. Because don't forget to like and subscribe my channel and hit the notification bell for more videos updated. Kasi maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel, lalo-lalo na ang hindi nag-skip ng ads naway pagpalain kayo ng Diyos at Maykapal, siksik, liglig, nag-uumapaw na biyayang man, balik sa inyo at maraming salamat po. And see you in the next video. Bye-bye and babush!